Simbolo ng paglalakbay at simbolo ng paninilbihan sa komunidad. Ganito kung ihalimbawa ng artist ang kanyang pinta sa isang tote bag. Dito, makikita ang Mala Burnham Lake at mga pine trees na sikat na simbolo sa Baguio City. Pero kung sa tingin nyo ay gawa ito ng batang mga artist, ay nagkakamali kayo. Ang obra kasi gawa ng isang senior citizen at aktibo sa kanilang barangay na si Nanay Jean na mula sa Barangay Santo Rosario, Baguio City.
Overwhelming talaga kasi parang enhancement din naman kung ano yung nasa utak mo. Parang you're trying it into artworks.
Bagamat may edad na at limitado na kung minsan ang kanyang galaw, mapalad pa rin daw siya at nakakagawa pa ng iba't ibang mga obra. Si Jean ay isa sa mga kalahok sa Creative Art Workshop for the Elderlies ng pamahalaang lungsod, katuwang ang Pasacalle Group of Artists.
Ay, masaya-masaya po kasi parang nailabas ko yung gusto kong palabasin din sa utak ko.
And nag-enjoy talaga ang mga elderlies natin to come out kahit once in a while and to do activities with their co-senior citizens. And we are happy na supported ito ng ating City Government of Baguio.
Lumahok dito ang higit sa 100 senior citizen mula sa lahat ng barangay sa lungsod. Dito, nagpinta sila ng mga tote bag at mga bucket hat. Tampok sa kanilang mga ipininta ang sunflower, iba't ibang klase ng bulaklak at iba pa.
Yearly po kami nagjo-join kasi naiano namin yung talent din namin kahit hindi kami gaanong magaling sa pag-print. At least naranasan po namin itong programang ito, sir.
Last year, pumunta rin kami dito na nag-drawing. Kaya ngayon, meron na naman ganito. Masayang masaya kami.
Layon ng aktibidad na maisulong ang active lifestyle ng mga senior citizen na maaari rin nilang pagkakitaan.
It gives joy to them na may accomplishment sila, na may nagawa na artwork. So this is the objective, to provide an outlet for the expression of the artistic talents and at the same time to help improve the mental health.
Sa huli, bitbit ng mga nakilahok ang kanilang mga obra na may ngiti sa kanilang mga labi. Ito na ang ikatlong taon na isinagawa ang aktibidad. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.